Ba, pwede naman ah.
Ayaw pala ni Mama Bay.
Ito, small na to.
Tay, patingin nga, tay.
Hmm.
Small to, di ba?
Tay, pambukid yan.
Ba, para tayong nasa ko na.
Pambukid daw.
Opo.
Oh, sige, sige.
Ito na, ito.
Magtatawa si Sir Frankie dito.
Ha?
Tatawanan tayo.
Ito, ito tayo.
Ito, dito, dito nga rin tayo. Ano yan?
Pambukid.
Pambukid?
Sige.
Yan.
Ano yung kay tate?
Ba, <laughs> kay Lisa yan, pwede yan.
Hindi, kay Ate Lisa to. Ah, ganda oh.
Ay!
Ate Lisa.
Ano? Yung anak mo maliit tayo. Yan, hanap ka ng rubber shoes dyan tayo.
Ate, mga ano pa?
Yung pang lalaki.
Yes po, sa taas po, sir.
Ano sa inyo? Sabi mo.
Ako na lang.
Ayan, nasa ta sa kanya. Ayan na ba?
Walang cordon, wala.
Ha?
Yung walang cordon sana, wala rin kayo dito.
Ay, may wala po, sir.
Ano yung size niya? three hundred. Hindi yung isa. Yung blue.
twenty-five po.
Ayan. Red ba ba yan? Ay, mas maliit to. Pero mo, paras lang sila.
Yan, parehas.
Maliit talaga.
Sige.
Ano size nun, tay?
Ito, tama-tama sa kanya ito.
Ganito lang yun eh.
Yan?
Ito tayo ah. Parehas tayo, maganda pa.
Oh, yan, kay ate, oh. Oh, bili.
Ay, kasi lang yan, ibinig niya na. Dapat ang tingin niya dito.
Okay, ito na lang, pwede na siguro ito.
Bigyan mo size din.
Ha?
Magagamit niya pa yan.
Pabilit mo akong damit.
Ayan, magagamit niya yan tayo.
Ah, sige, sige. Huwag mo na isukat mo, sukat mo.
Ayan mo na si Chinilas.
Tapos, ano, damit. Oh, may medyas na doon. Meron na silang medyas. Ito rin napili mo.
Sir, lagay ko na lang sa
Ito na lang yun. Ito na lang yun.
Oh, sige. Oh, sige, ate na kayo.
Dalawa, dalawa.
Asa na?
Dalawa. Ito pa, isa pa.
Uy, ang dami mo na, oh.
Yan na lang karod.
Oh.
Yan na lang.
Si ate mo pa, si ate mo. Baka bibili pa.
Oh, pipili.
Bibili pa akong damit.
Bili ka ng damit mo, isa.
Ito oh. Ito na pabili ko. Isang ganito oh. Kita.
Napag-iskalo yan?
Di.
Nakapili ka na.
Ay, tama na, marami ka ng damit.
Panlalaki.
Hindi mo buwan ng mabuhat to.
Kuya, pili mo si kuya mo.
Halika na.
Shay.
O si ate mo.
Hindi natin mabubuhat.
Si ate.
Malalaki yata ito.
Eh, sakto na yun sa inyo tayo.
Sakto?
Ay, ang ganda oh.
Panlalaki yata yun eh.
Sakto, oh. Ito kay tatay, oh.
Boy ka ba? Ha?
Pwede rin kay tay para may bago kayong damit.
Mahilig ka maganyan? Boy ka.
O, dalawa.
Ito pa.
Pambatang lalaki.
Hawakan no.
Mahilig ka ba sa itim, tay?
Oo.
Kahit t-shirt na lang na kulay. Isan si Eka?
Ay, yan na mo na.
Yung bagay sa kanya talaga, ganito pala.
Uy, dito kayo.
Ang daming ipit doon.
Huwag kayo lumalayo.
Saan ako ipit doon?
Mamaya na wala pa si ate mo.
Pinapanan na ni Nika, Elizabeth.
Napanan na yun.
Pa yung ipit doon oh.
Adyan na mo na napanan na.
Saan ako bili ipit?
Bini.
Hindi na nabibidyo si ate mo. Nasaan?
Iwan ko doon.
Nasaan si ate mo?
Iwan ko doon pipiling damit.
Ay, no. Ay, na, dini.
Yan.
Adyan, oh.
Di, pupunta ito doon, oh.
Oh, sandali, sir. Bini. Wala na mga. Oh, sige, sir. Pwede na ito, sir.
Bibili akong ipit doon.
Pwede na ito, sir.
Bibili ako ipit.
Oh, oh.
Sandali, bibili natin si mama mo.
Oh, sige, sir.
Madami.
Huwag kang malawang.
Hawakan ko na, sir.
O, hawakan mo na.
Oh, sir.
Ha?
Sige, sir.
Hawakan mo na yan.
Mga pakawalan yan.
Oh, sige, sir.
Hindi malawang sa baga mo.
Patay ah.
Hawakan mo nga, hawakan mo yun.
Oh, sige, sir.
Si ate mo, tawagin mo na si ate mo.
Oh, saan, saan?
Ala, andun siya.
Ako na nagtanong na
Bilisan mo ako biniipit doon ng mga herbal.
Tay, yung isang anak mo si Vanessa, may asawa, ano yun?
Kung may asawa na yun.
Malaki yan? Malaking babae?
Malaki, malaking katawan yun.
Bili ka doon ng
Napadala dyan na
Malaki.
ipit.
Mas malaking katawan konti.
Bili.
Ito, pwede ito, malapad kat...
Bagay may asawa. O, ayan. Regalo mo na sa kanya.
O sige, sa kanya
Yung ipit
Sandali, sandali.
na lang sa ito sa.
to. Malakas kasi ipit.
O sige.
<laughs>
Ayan o, herbal.
Diba?
May magandang
Anong kulay?
Diba merong extra small?
design. May design.
Ibig sabihin, sumunod yung
Ano, pink?
Ha?
medium sa extra large.
Ayan, ayan na lang. Tsaka mayroon pa.
Ah.
Ayan yung mga ipit.
Isukat mo.
Hawakan mo.
O,
Hawakan mo.
Mas maganda yata ito, malapad.
Gusto ko may design. May design.
Hmm.
Sa'yo na.
Wala pa si, uh,
Binilihan ko na siya.
si kuya mo, meron na.
Dalawang damit.
Dalawa. Para pag magsimba ka, oh.
oo, sir.
Ito sa anak niya daw yung isa.
Dalawang bed.
Yeah.
Anak niya daw yung isa.
<laughs>
Anak niya na sa...
Oo, sir.
May susot ka na doon.
Ito sa O sige,
Mm.
Ito,
Ito yung may asawa.
salamat po.
Yan.
kinilas, makilas ka na doon.
Hmm? Panlalaki.
Ayan, sakto.
Hmm, magaling pumili ba?
<laughs>
Tay, brief.
Nasa to?
Yung nga. Oh, ganyan.
Ganito ka lang eh.
Ganyan kalaki.
Oh, tay, pambukid.
Walang mas ma...
Tay.
Ay na, pambukid ka.
Tay, pambukid, tay.
Parang malawang yata ito
Ayan,
Pambu tay,
kanya.
pambukid.
pambukid, tay.
Walang mas masikip.
Ito, small na to.
Ano?
Small to, di ba?
Tay, pambukid yan.
Pambukid.
Ba, para tayong nasa ko na.
<laughs> Pambukid daw.
May ano,
Opo.
O sige, sige.
jersey.
Ito na, ito, ito.
Magtatawa si Sir Frankie dito.
Ha?
Tatawanan tayo.
Oh, ito, ito tayo.
Dito, dito nga rin tayo. Ano yan?
Pambukid.
Ah, pambukid daw.
Pambukit?
Sexy ah. Six.
Eh.
<laughs>
Ano kay tate?
Bayo ka.
Hindi, kay Ate Lisa to.
<laughs> Kay Lisa yan, pwede yan.
Wala.
Ah, ganda
Pwede sa akin pa.
Ay!
oh, Ate Lisa.
Wala ma masikip, ma'am?
Nasaan ko nilagay, nilagay isang mic?
Small tao?
Ito sa bata. Saan nilagay yung mic?
Ito, ito.
Ay! Ito ang isa kay mami.
Oo, sir.
Ay, wala na yata na may nabili ng damit mo.
Ha?
Oo.
Ako? May nabili na.
Ito. Lagyan ko yan.
Ito na lang. Ay, kasi yan na lang, sir.
Kasal yan. Ayan.
Ayan na lang.
Hindi, yung isa. Ito maganda kay tatay.
Okay, okay.
Tay.
Ma, parang naisuot ka na lahat na balagot dito, ha?
Ha?
Parang naisukat ka na lahat. Ay, para kang doon.
Ano na pa? Don. Oh, Don. Don. Don Benny.
Tayo, sila. Oy.
Uy, para kang doon, ano?
Tingnan, tingnan nga. Picture nga.
Na to? Isa?
Dito. One, two, three.
Benny.
Alright, okay na.
Oo, sir.
Ah, ito kayo.
Dito pala mo. Uy, ayusin mo.
Cowboy ah. Cowboy ah. Tatay, cowboy.
Oh, boy, ah. Hindi pa, lagi mo doon.
Ay, yung may kulang ah.
Ito na, hindi na. Hindi na ito? Ay, ito ba? Sorry, mami.
Yung kan pala.
Ito, mami, pwede na ilagay. Apo. Ito, mami, oh.
Yung ano, yung apo mo pala. Ah. Pwedeng ano, yung apo. Yung apo ko.
Pinapakita mo doon ang
Saan sa'yo? Yan. Sukat mo nga, baka ko, baka nagpalit. Pwede sa paa mo yan? Baka malaki.
Hindi kasya po yan.
Ba, pwede naman ah.
Ayaw pala ni Mama Pay.
Wala nang kulang yung sa inyo, wala na. Wala na.
Wala na.
Tara, tara. Thank you, salamat ah. Pasok mo.